Ah, puno ang truck ani.
Ah. Kani driver, tanawa, tanawa ra ang driver oh. Pag ninaog sa iyang truck, pag human, si button, oh, puno katagaan, tagaan pamunton oh. Kani driver oh.
Driver.
Oh. Oh, unsa gibuhat? Ang tagam nganong ni driver, ba trabaho. Pakyaw man tanan, murag sa Davao pa. Basta driver kag dump truck,
Sa bukid ang driver, sweet lamet diri.
<laughs> Basta drive kag dump truck, driver kag hardware, imong karga, imong diskarga. Pero 1.5 man pud imong adlaw.
Dili man ni Davao.
Ha?
Kaya adlaw diri.
Kam din eh, Davao Occidental.
Tama dito, Occidental man diri.
Oh,
Davao ba ni? Layo Occidental.
Nalay Occidental.
Ara kayo na siguro dia. Tabang sa diri kay para mag ka.
Oh, tabang kung diri mo ha.
Tabang, tabang. Patabang man dayon ni sila day, patabang. Kita mo puno. Hapit na nila ni punon. Punon nila ni.
Tabang man. Oy, mo niya gani ko puno truck. Wala dato kumpay.
Ilang mga boss, times 2 inyong sweldo karon. Times 2. Mat mat baron mat. O kabalo ka, o ang isa galing ko gitanaw lang niya kay kini siya sobra sinadlawan.
Ayo. Ay isa na palo ka na patabang ka. Ano na?
Tabang, tabang. Dire ka bagay? Agoy!
Ata biyahe, boss. Biyahe na ka, boss. Boss, biyahe na ka.
Buksan kayo pa, boss. Boss, pa.
Human na kag drive, boss. O naog, boss. Kay sa trabaho nimo, boss, karga ka.
Ay!
Karga na po nimo. Ano gyud karga kay di ka mo kugi, di ka kapait bugas.
Eh, lima ko kung ano. Na trabaho diri ang na 160 ang adlaw. Kung ano pagkakuha ng bugas, ang bugas sa 60 kilo.
Oh. Asa wala na itong tag 20.
Wala ay.
Na ebidensya.
Ang 20, Bongbong Marcos naman na magstorya na 20 ang kilo sa bugas.
Na may ebidensya.
May ebidensya.
20.
20, 20 kalitik.
Atong mga anak paminyo na tadaan kay tag 20 daw ang kuan.
20 lang kilo sa bugas. Okay, kasulti nimo diha, boss. Kanang istorya na 20 ang kilo.
Oh, mas mo to mag 20 pero pag kuan paminyo na tong anak sunod dili na na 20 50 kilo.
Ah, wow, lagi na. Da, kanawa nimo kay vlogger pud na. Di ka man buhat og bugas.
Galig 20 kilo.
Damay man ta ninyo oy. Samanta. Kulabot.
Makasweldo daw siya, tagaan daw mi dire sa bukid. Dugay na siya sa sweldo. Wala may mo sweldo.
Mala piso basta tinuod.
Atay. Luwi kayo sa Cairo.
Kabok.
Sa kabok sa Cairo, 100 hektarya ang lubi. Sa kahunon, pero isa ra ka tao nagsaka. Ayot ang pangalan.
Kalooy. Ang dito pod namon an
Ang nagagbas pod lima pod ka tao.
5 mil, 5 mil ka binuok. Isa ra ka buok na kuan ng lugit. Pinakakusog po to nga mo trabaho dito. Basta mga kusog, suluhon gyud na pakyaw.
Antin gino.
Sa Cairo, Narot na.
Naurot na to. Ah, urot na kayo.
Mo gani to nagtabangan na niya.